So, a very blessed evening to each and every one of us. So, ito po ang tinatanong ngayon ng mga tao. Bakit daw masyadong sumikat ng husto si Deo Balbuena or Diwata? Mas kilala sa pangalang Diwata. Actually po, kung talagang titignan mo po yung flow ng lahat ng ito, may kinalaman po talaga mga vloggers. Kung titignan po natin. Ngayon, ang tanong po sa akin kanina, galing daw ba sa Panginoon yung blessing niya? Of course! It's from the Lord Jesus Christ. Kahit ang mga unbelievers, hindi nila kilalanin yan. Pero si Diwata, parang binabanggit niya ang Panginoon. Nung binibigyan siya ng mga ano, ng mga goods. "Thank you, Lord," sabi niya. So, meron sense of God yung tao. Ne? Tandaan po ninyo, pinasisikat ng Panginoon ang araw, both sa unbeliever at sa believer. Di ba? So, wag nating huhusgahan. Ano po, yung kung papaano nangyari ito o bakit nagkakaganito. At pero nakita ko po rito, yung mga vloggers, lagi po siyang sinusundan. Kasi po diyan may kita. Huwag po nating aalisin yung katotohanan na yaan. Masarap pong kumita sa YouTube. At hindi naman po sa pag-ano, at siyempre, kung tutuusin po, yung mga vloggers, yan po ay secular vloggers po. Pero if you are a vlogger for Jesus like me, ako naghihintay kung kailan magkakaroon to ng ano, pero monetization. Pero importante po sa akin ngayon makapagparating ng mensahe po sa inyo. Pero sad to say, ang ibang mga tao, iba ang kanilang hangarin. Di po ba? Kaya itong si Mystica, naglabas po ng saloobin niya at ang sabi niya, palabas lang daw yung mga binigay kay Diwata na ganito, ganyan. Well, whatever it is, di ba? Alam natin si Diwata, kalat na po yung pares niya. Hindi ko pa nga po natitikman yon, pero sabi naman ng iba, masarap naman daw. Okay. So, sa Panginoon yan, Santiago 1:17. So, ang gusto ko pong i-train yung mga Kristiyano, alisin yung mapanghusgang mind. Sapagkat kung Kristiyano ka, mamahalin mo lahat ng tao. Si Jesus po, pumunta po dito para, tawag dito, hanapin yung mga may karamdaman at nawawala. 'Di ba? Ang sabi pa ni Jesus, hindi kailangan ng walang sakit ang doktor. Bagkus, yung mga may karamdaman, kailangan nila ng manggagamot. At naniniwala po ako sa dami ng mga nabautismuhan ng artista last week, Catriona Gray, Christine Reyes, Marco Gumabao, at saka siyempre Dominic Dominic, ano, Rocky ba yun? Ayun. Marami pa po yan, ha? Pero ang pinaka na-bless ako kay yung kapatid ni Angelica de la Cruz, Mika de la Cruz, no? Pati pala yung asawa niya si Nash Aguas, praise the Lord. Matagal na rin sila mga Kristiyano. Yan. Maski yung dating syota ni, o asawa ni Catriona Gray, no? Sam Milby, Kristiyano po yan. Sila Piolo Pascual. So, marami pong ginagamit ang Panginoon dyan sa show business. Although meron po dyan, although ganito po yan eh, sa show business, I believe, sa revelation na rin ng Lord sa atin, no, na mga nakikita natin dito, sa show business, sa 100%, 30% na po ang mga Kristiyano. Mas marami pa rin yung hindi. Mas marami pa rin yung hindi. At yung mga involved sa mga scams, mga ganyan, actually, yung sasabihin, tinulungan, tapos hindi naman pala. Yung, si Mystica, okay si Mystica. Si Mystica ini-expose niya. Pero ako, sabi ko naman, whatever. Kung tatawagin ni Lord si Diwata para maging born again, mangyayari po yan. Pero nakakamangha lang po kasi, no? Sobrang sikat si Diwata. No? At kung nangyari kay Diwata, di ba? Mangyayari rin po yan sa iba para at least magamit din po ng mga ibang vloggers para kumita. Ganun po ang nakikita ko dyan. Yan po ang game ng mundo at hindi natin game yan. Natanong lang po sa akin kasi bakit daw sobrang sikat si Diwata, galing daw ba kay Lord yung, of course, galing kay Lord lahat, kay Jesus galing lahat ng blessings. Aminin man ng unbeliever na galing sa Panginoon yung blessings nila o hindi, kay Lord Jesus galing lahat yan. Hindi po maitatanggi yan. Sa Panginoong Jesus galing lahat ng mga pagpapalang yan. Bakit sikat si Diwata? Dahil napasikat ng mga vloggers, ng social media, at naniniwala ako may special purpose si Jesus para kay Deo Balbuena, aka Diwata. Okay, bye-bye for now. Bye-bye.